Misulod sa panimalay ni Arlene Sarino ang tubig baha ug halos nangabasa ang mga gamit niini, lakip na ang ilahang tuluganan. Kini resulta sa walay undang nga ulan kaniadtong adlawng Martes, Hulyo dos. Apektado sab ang ilahang kita sa pagpaninda og balot daplin sa National Highway sa Barangay Ladol, Alabel, Sarangani Province. Kung kaniadto mobalor sa usa ka libo ka pesos ang ilahang kita sa usa ka adlaw, apan sa karon ana-ana lang matud pa sa kinyentos ka pesos.
Amo gyud ning problema kay kung sa bukid gikan ang kwan, ang ulan, magbaha gyud dayon diri.
Samtang ang laing vendor nga si Jonard Malantaw naguol tungod hinay sab ang pagdagsa sa mga customer tungod sa ulan.
Sa kuha siguro sa karing walay customer na. O dara naanod mga basura kay daghan pud kayo. May gani karon kay ni bawi, bawi na pud.
Sigon nilang Arlene ug Jonard, kung kusog ang ulan sa Alabel, gilauman nila nga adunay pagbaha sa Barangay Ladol, gumikan dinhi mo kanaog ang tubig baha gikan sa kabukiran.
O basta bisag ulan lang, bisag walay baha, wa jud customer basta kuan ba, basta ulan lang. Labaw nagbaha. <laughs>
Luyo pa man niini, andam ang probinsya sa disaster response kung moabot man ang dakong pagbaha.
Bawat munisipyo at ang probinsya, meron kami ginawang action plan. Tinatawag namin na disaster emergency eh, disaster response uh, for rainy season. So, kino-cover niya yung mga preparedness, response during flooding or landslide, and then yung post-disaster, pagkatapos sa mga anumang insidente ng pagbaha o pagguho ng lupa. So, masasabi ko na sa ngayon, talagang ready ang probinsya. Hindi lang yung flooding ang tinitignan din namin, no? At kasama rin namin sa sa ating pagpupulong ang ating Municipal Health Officer at ang Provincial Health Officer.
Plano sab sa P D R R M O nga ayuhon ang mga lutsanan sa tubig sa tibuok probinsya sa Sarangani. Panawagan ni Punsalan ngadto sa mga apektadong residente nga ugaling magbantay ug mag-evacuate dayon kung motaas man ang level sa tubig, ilabi na kadtong duol sa mga sapa. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, Brigada News.